Liza Soberano, nagningning sa New York Fashion Week para sa Coach. Ang Filipina actress na si Liza Soberano ay nagningning sa New York Fashion Week para sa Spring 2025 show ng American fashion house na Coach. Ang fashion event ay isa sa mga pinakamaimpluwensyang showcase ng mga bagong koleksyon ng fashion. Ano ang naiisip mo tungkol sa papel ni Liza sa prestihiyosong event na ito? Ibinahagi ni Liza sa kanyang Instagram ang mga larawan ng kanyang suot sa fashion show, na kinabibilangan ng isang gintong jacket na tinatakpan ng dilaw na lace top, denim jeans, gintong heels, at itim na shoulder bag na may gintong chain. Ano ang palagay mo sa estilo at disenyo ng kanyang outfit na pumukaw sa atensyon ng marami? Sa kanyang Instagram stories, nag-post si Liza ng mga clip mula sa fashion show kung saan ang mga modelo ay nagpakita ng mga piraso mula sa bagong koleksyon ng Coach. Paano mo tinutukoy ang mga koleksyon ng Coach na ipinakita sa event at ang kanilang impluwensya sa fashion? Ipinakilala ng Coach ang bagong linya bilang American Classics Interpreted by the Next Generation. Ano sa tingin mo ang kahalagahan ng pagsasama ng klasikong estilo at modernong disenyo sa kanilang bagong koleksyon? Ang pagpapakita ni Liza ng Coach sa New York Fashion Week ay isang mahalagang bahagi ng kanyang career bilang isang fashion icon. Paano mo nakikita ang epekto ng kanyang partisipasyon sa kanyang propesyonal na paglalakbay sa hinaharap?